Notice to all, this program discusses issues about abusive politicians and abusive individual rich people who abuse the rights of our fellow citizens who are oppressed. This program does not intend to harm anyone. This program is fighting for the rights of our countrymen oppressed by oppressors.
Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, komentaristang walang inuurungan, walang kinatatakutan, nakikipaglaban para sa karapatan ng mga maralitang inaapi na mga taong mapang-abuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, ang boses ng taong bayan. Abangan araw-araw ang kanyang pakikipaglaban sa mga politikong korap na umaabuso sa kanilang mga kapangyarihan. Epifaniolabrador, Epifaniolabrador, tagapagtanggol ng bayan.
Magandang magandang araw, Pilipinas. Muli nandito po ang inyong lingkod, Epifaniolabrador, sa ating programang Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. Sa gabi po ito, mga minamahal ko mga kababayan, binabati po natin ating mga kababayan Luzon, Visayas, Mindanao, maging ating mga kababayan sa abroad na patuloy po na sumusubaybay, tumututok po sa inyong programa, Epifaniolabrador, Civilian Anti-Crime Group, Epifaniolabrador. At syempre, binabati din po natin maging ating mga kababayan na lagi po natin nakakasama, especially yung ating pong mga bago mga subscribers. Naway lagi po namin kayo makakasama sa bawat araw po na tayo po merong mga mahalagang pinag-uusapan dito po sa ating programa. Sa araw na ito, mga minamahal ko mga kababayan, hindi na po natin patatagalin. Talagang naging usapin ho ngayon. At talagang itong si Banat By ay gumagawa ng mga, alam mo na, di ba? So, dinudumihan nila. Gumagawa ho itong si Banat By ng istorya. Ha? Gumagawa siya ng mga istorya na para bang gusto niya talagang pasamain yung ating mahal na Pangulo. Eh, di ba? Noong mga nakaraang araw, may bumisita ho dito sa ating bansa. Pangulo ng bansang Ukraine. So ngayon, ginagawa nila to ng iba't ibang mga opinion. Di ba? Iba't ibang opinion. Akala siguro ng mga kalaban, yung mga kalaban natin gumagawa ng istorya na ba't daw tinanggap ni Bongbong Marcos? Eh may mga problema nga daw tayo dito, yung West Philippine Sea, di ba? O, yung tungkol doon sa mga pangaharas ng China, hindi nga tayo makalaban tapos makikipagkampihan daw tayo sa Ukraine. Ano daw para makipaglaban doon? Hindi naman ganoon eh. Ang problema kasi dito, mga minamahal ko mga kababayan, sa mga kalaban natin, gumagawa ho sila ng istorya.
Kumbaga, nakita nilang dumura ka, pagdating doon sa istorya, magiging ano na, palalabasin nila na sumuka ka. So, ganun ang nangyayari, mga minamahal ko mga kababayan. Binabantayan lahat ng kilos ng ating mahal na Pangulo na kung saan, kahit maganda naman yung nagiging usapin, pinapasama po nitong mga kalaban natin. Nakukuha niyo po, mga minamahal ko mga kababayan. Maganda yung nagiging usapin, maganda yung nagiging resulta ng mga nagiging usapin, lalong-lalo na kung kausap nila ang ating mahal na Pangulo. Ngayon, gusto nila palabasin nitong mga kalaban natin na kaya nakikipag-usap ang ating mahal na Pangulo dito sa presidente ng Ukraine ay dahil gustong sumali ng Pilipinas sa gera kung saan may kalaban yung Ukraine na kung saan hanggang ngayon ay talagang matindi yung kaguluhan. Pero para po sa ating mga kababayan, hindi po yan ganun. Para maintindihan ho natin, panoorin ho natin to.
Pagpapalakas sa bilateral relations ng Pilipinas at Ukraine. Ito ang sentro ng pulong nina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at Ukraine President Volodymyr Zelensky kanina sa Malacañang. Personal na pinasalamatan ni President Zelensky si Pangulong Marcos sa suporta nito sa posisyon ng Ukraine sa gitna ng giyera nito sa Russia.
And we are very thankful to be in your country and which supports Ukraine, our territorial integrity and sovereignty. Thank you so much of your big word and clear position about us, about this Russian occupation of our territories, and thank you on your support on the in UN nations with your resolutions.
Ayon naman sa Pangulo, masaya siya sa pagbisita ng Ukrainian President lalo at hindi sila nagkaroon ng pagkakataong magkita sa sidelines ng 2024 IISS Shangri-La Dialogue sa Singapore noong nakaraang linggo.
But I'm happy that we are very honored that you found the time to pass by the Philippines. I know that the crisis in your country has occupied all of your attention and all of your time.
Nagpasalamat rin ang Ukraine leader sa magiging partisipasyon ng Pilipinas sa Swiss Organized Peace Summit na gaganapin sa Switzerland ngayong Hunyo.
Mr. President, I'm happy to hear today from you that you participate our peace steps, steps to the peace, the real thing, what really want our people, just to bring peace to our homes. To yes, and thank you for participation of Peace Summit. That's very strong signal.
Inanunsyo rin ni President Zelensky ang pagbubukas ng embassy ng Ukraine sa Pilipinas ngayong taon. Para kay PBBM, isa itong magandang hakbang dahil mas magiging madali ang pagpapaabot ng tulong.
It's certainly very good news because we would very much like to continue to help in any way that the Philippines can through the multilateral, the United Nations, and even through other agencies such as the EU, such as the UN.
Hiniling din ni President Zelensky kay Pangulong Marcos ang pagpapadala ng Pinoy mental health workers sa Ukraine upang matiyak ang kapakanan at mental health ng mga sundalo na humaharap sa krisis ng bansa. Handa naman si PBBM na tugunan ito bilang bahagi ng tungkulin ng Pilipinas sa United Nations para sa proseso ng pagpapanatili ng kapayapaan. Galing sa Shangri-La Dialogue sa Singapore ang Ukrainian President bago ang one-day visit sa Pilipinas para sa bilateral meeting kay PBBM.
O ayun, siguro naman malinaw na para sa ating mga kababayan. Ha? Hindi po pumunta dito yung presidente ng Ukraine para isama yung bansa natin sa pakikipaggera nila. Ha? Laban sa ibang bansa. Maganda po eh. Nag-o-offer lang naman siya eh. Na bukas ha, yung kanilang bansa para sa mga Pilipino. Pero wala dito pilitan. Kung ayaw ng mga Pilipino, wala, di, narinig nyo ba sa kanilang usapin? Sinabi ba ng ating Pangulo na, okay, ano to, talagang order ko to. Kailangan lahat ng mga Pilipino gusto mag-abroad, doon muna kayo mag-abroad. Ito yung mando ko. Wala naman siguro, di ba? So malinaw po dito, mga minamahal ko mga kababayan, na hindi tungkol sa gera o ano pa man ang pinag-uusapan nila. Ito'y tungkol sa ikauunlad, sa maitutulong ng Ukraine at maitutulong ng Pilipinas sa Ukraine. Yun po yung usapin dyan. Ang problema lang ho, mga minamahal ko mga kababayan, dahil may mga kalaban tayo, ang gusto nila, laging masama yung magiging balita na kung saan sisira po sa pangalan ng ating mahal na Pangulo. Di ba? Kaya nga sabi ko nga, yung sinasabi ni Maharlika na walang ibang magawa yung ating Pangulo, kaya nagtitrip kung sino-sino na lang ang... Hindi. Sabi ko nga, iba yung sinasabi nila sa ginagawa nila. Sila yung nagtitrip. Sila yung lumilikha ng isang usapin na hindi na, pawang wala namang katotohanan. Di ba? Talagang, sa totoo lang, ang mga Pilipino, ang bansang ito ay likas talaga na pag may bisita ay talagang inaano natin, tinatanggap kasi likas na sa ating mga Pilipino na talagang tayo ay mga likas na makatao. Nga, ang problema lang, meron talagang likas din ng mga Pilipino na bagamat sila ay Pilipino, hindi sila makatao kundi makahayop. Katulad ni Duterte, ha? Katulad ni Sara, katulad dito ni Bayad Bay, katulad dito ni Maharlika. Ha? Sayang lang yung pangalan niyang Maharlika. Di ba? Mga minamahal ko mga kababayan, Kung ano man po ang nilalabas nila dyan na istorya, baka gamitin na naman nila itong panakot sa ating mga kababayan. Huwag na huwag po kayo maniniwala. Siguro naman napanood niyo yung sinabi ng ating mahal na Pangulo. Di ba? Doon sa Davao. Ano ba sabi ng ating mahal na Pangulo doon sa Davao? Nung pumunta siya doon sa Davao, na kung saan nagsalita siya. Di ba maliwanag? Ha? Panoorin ho natin mga minamahal ko mga kababayan.
Binigyang diin kahapon, June 6 ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi makikipaggera ang Pilipinas sa kabila ng mga kinakaharap na banta sa labas ng bansa. Sa kanyang ginawang pagbisita sa 10th Infantry Division ng Philippine Army sa Davao Region, nilinaw ng PBBM o ni PBBM na dinidepensahan lamang ng bansa ang sarili nito at hindi nakikipaggera kahit na kanino. Naniniwala naman ang Pangulo na kakayanin ng mga sundalong Pilipino na harapin ang external threats dahil nagawa na nila ang harapin at pagtagumpayan ang mga banta sa loob ng bansa dulot ng dating presensya ng mga komunistang grupo.
O yun, malinaw. Malinaw na nakasaad doon sa balita na hindi gera ang ano ng tsaka hindi naghahanap ang Pilipinas ng gulo. Di ba? Malinaw yun eh. Yung China nga eh na ano sa atin na nang babalasubas, nang gugulo, di ba? Nang aagaw. Hindi nga hinayaan ng ating mahal na Pangulo na basta-basta na lang tayo pumasok sa isang awayan. Doon pa kaya sa Ukraine, na kung saan yung awayan na yun ay wala namang kinalaman yung ating bansa. Di ba? Hindi masama na tanggapin ng ating mahal na Pangulo yung mga presidente na nakikipagkaibigan sa atin. Di ba? Hindi masama yun. Ang problema lang mga minamahal ko mga kababayan, pinapasama nitong mga kalaban natin. Kahit wala namang masamang dala. Ha? Walang panganib na dala. Oh. Ang dapat nilang pag-usapan dyan, yung mga dala dito ng mga Chino na kung saan si Duterte ang nagpapasok. Di ba? Kung meron man dapat ditong katakutan, yung mga Chino na pinapasok ni Duterte ng panahon niya. Yan ang katotohanan, mga minamahal ko mga kababayan, na ngayon nakikita nga natin, di ba? Halos yung nagiging usapin ngayon eh, tungkol sa mga Chino na gumagawa ng mga kaguluhan, gumagawa ng mga hindi magaganda dito sa ating bansa, na kung saan sila yung nagiging ugat ng banta sa ating bansa. Di ba? Yan ang katotohanan.
Oh, may ginawa bang masama yung Ukraine sa atin dito? Nagpasok ba sila dito ng tuloy-tuloy shabu? Hindi ba't mga Chino ang gumagawa niyan dito na kung saan kaalyado, kaibigan, best friend, best friend talaga ni Rodrigo Roa Duterte, na kung saan nagkaroon pa nga sila ng gentleman agreement. Oh. Ngayon, sino yung nagdadala dito ng banta sa ating bansa? Hindi yung presidente ng Ukraine, kundi yung presidente ng China. Di ba? Oh, siguro naman sa edad nyo na yan, sapat na yung isip nyo, maliban lang doon sa mga bata pa. Siguro naman alam nyo na yung tama at mali. Siguro naman nakikita nyo kung sino yung nagdadala dito ng mga kung ano-anong mga kasamaan. Di ba? Mga minamahal ko mga kababayan. Pero sa bagay, expected na natin yan. Na talagang hindi magsasalita, hindi magkokomento ng mga mabubuti ang mga yan tungkol po sa ating mahal na Pangulo. Dahil nga sa sila ay mga bayaran na binabayaran ni Digongyo na ang kanilang trabaho ay gamitin yung kanilang mga channel para manira sa Administrasyong Marcos. Pero sabi ko nga, kahit manira pa sila ng manira, dahil nandito naman po yung lingkod, Epifaniolabrador, hindi po tayo papayag niyan. Diba? Lalong-lalo na yung mga kasamahan natin, yung kaibigan natin, kaisa natin, dyan sa Team Tugon. Diba? O, nandiyan dyan naman si Sir Abe, nandiyan dyan naman si Bad, nandiyan dyan naman si Paring Toto. So, nandiyan naman si, sino pa ba yung isa dyan? Attorney to. Nakalimutan ko tuloy. Di ba? So hanggat nandito po kami, mga minamahal ko mga kababayan, hindi po namin hahayaan na iligaw ng mga vlogger na yan yung kaisipan ng taong bayan. Wala pong masama. Ha? Wala pong masamang dala dito sa ating bansa yung presidente ng Ukraine. Ha? Wala pong masama. Pinapasama lang ho ng ating mga kababayan. Alam mo na, mga marites. Di ba? Ganun na trabaho ng mga marites eh. Nakita nila, inakbayan lang, sasabihin, niyakap. Nakita nila na dadapa, sasabihin, humiga. Alam mo na, di ba? Yan ang trabaho ni Banat By. Kaya expected na ho natin, mga minamahal ko mga kababayan, hindi magsasalita yan ng mga kabutihan, lalong-lalo na sa ating mahal na Pangulo, talagang maninira at maninira yan. Diyan sila nakatalaga at diyan sila pinosisyon ni Duterte. Di ba? Kaya salamat mga minamahal ko mga kababayan dahil patuloy po kayong nakikiisa po sa inyong lingkod, Epifaniolabrador. Kaya muli po, tulad po ng sinasabi ng inyong lingkod, mabuhay po ang ating inang bayan, mabuhay po nagmamahal sa ating inang bayan. Maraming maraming salamat po.